Nagbunga ng masaganang ani ngayong wet season ang pamimigay ng libreng binhi, pataba at training ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga magsasaka sa Barangay Pinili, San Jose City, Nueva Ecija. Ayon sa chairman ng Binabuyan Farmers Association na si Fernando Salvador, nakakaani na sila ng mahigit isandaang kaban ng palay kada ektarya na mas marami kumpara sa mga nakaraang taon. Iniugnay ni Salvador at ng kanyang mga kapwa magsasaka ang magandang ani ngayong taon sa tulong ng Department of Agriculture na pinapangunahan ni Pangulong Marcos Junior Dagdag pa ni Salvador, lubos na nagpapasalamat ang asosasyon sa walang sawang tulong at gabay ng Pangulo sa kanilang mga magsasaka. Ayon sa Philippine Rice Information System, inaasahan na makakapag-ani ang mga magsasaka ng Nueva Ecija ng halos five hundred thirty-three thousand metric tons ng palay ngayong Oktubre at tinatayang one hundred fifty-three thousand metric tons naman sa Nobyembre. At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.